Kinilaw na may bagoong.
Ano?
Ayos.
Ang babakasyon da ako nito. Da Kulin. Saka what's up?
Ay, nabayad na ako.
Pabalik na kami. Tapos ng outing namin.
Parang
Talay. Makasto yung kalalaki
ay, wala. Di na, di na ba ito ano? Ah, di ba, ah, para palagam, marinate mo.
Tigigti.
Sarap sa umaga. Yung parang marinate mo na.
Parang bangos.
Gabi. Oo, tapos i-rep mo.
Ano lang eh, yung daing press, presko.
Oo, sarap. Parang ano eh, tapos yung
Bangos, bangos lang yung ginaganyan eh. Pero gawa pa nga silang ganito. Hindi gawa na.
sa Batanes sa akin, ano, ah, uh, yung one day old na di ba?
Ah. Ay, di bang talaga.
Ang ano, ang sarap.
Ayun masarap.
Balot.
Mahal yun, mahal yun, mahal yun.
Ayun masarap. Kilawin. <laughs>
Huh? Eh, wala nang mas masarap pa dito.
Bibili.
Dito lang eh.
Yan lang, yan lang pala eh.
Ayan.
Yun lang. May plato, plato. Plato, plato, plato.
Kailangan yung one day, one sa one lang sa araw ko nag. Tapos December, duty pa, duty pa naman ano.
Mag-December na kasi ako.
Ang mga twenty-four, mga twenty-five. Ang hirap po yung duty ng duty.
Sayang na kalahati na natin yung gate.
Ha?
Sayang na kalahati na natin yung gate. Bigwan ta pala eh. Ito mo ah.
Oo. Kuha lang tayo ng kuwan. Kuwan talaga.
Yeah.
Matusok yan. Pangbigo.
Go, ay.
Pangdigohi.
Ayan, sige.
Ano makalat na ito? Uy, shit!
Ang talas mo.
Oo. Hindi ba ako nakita? Ano ba yan? Pamatayan? Ano lang? Dito na natin sa probinsya. Batalay. Siliw. Siliw. Ha? Siliw nga ni.
Ang pala na.
Marina. Oh. Bakit mo pinapalabo yung tubig?
Isang, isang plato ba?
Oo.
Ito, sariwa kaya sabaw. Sariwang sariwa.
Ano?
Sausawan sa kwan.
Suka. Suka.
Batalay pala yung pangalan niya.
Batalay pala, batalay. Tapos ano, paksiw.
Prito. Sarap prito.
Sabaw.
Basta presko, ang nakamakapit dyan ng merkado. Dati na iyelon.
Ay, wala pa.
Adi.
Amo mo naman yan naman, mali na ko yan.
Talaga nga. Delikado pa ako.
Wala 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 yung namin ah.
Tungkol kayo. Iso, ay iso. Unique.
Oh.
The other side. So, go to the other side.
No, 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 no.
There, right there. Go there, go there. Oh, no siya na. Isa na no siya. Oh, go there. Dito.
Ibang ko.
Apa ano? Pinupupot ko na yun.
Blue na green na green yun.
Uy.
Sige.
Ito mayaman ka lang piyawan ko. Binilis mo. Piyawan mo ko lang na.
Mga yate.
Ganda.
Pwede na diretso na, hindi na yun.
Sos! Sa kaysa ka puto, teka tayo.
Tinamnam na ito. O dyan maganda, mababaw dyan.
Pero parang matigas ang tubig. Ba't pinagawa pa? Ayun.
Wala, lang, mar marumi na oh. High tide na eh.
Okay na.
Oh, napunta na dito mga lumot-lumot sa mga plastic-plastic. Fresh na fresh na kinilaw.
Sarap.
Hmm.
Sa may bagoong. Kinilaw na kay bagoong.
Ano?
Ayos, kahit walang asin.
Mm-hmm. Ganda ng sili dito.
Ah, picture.
Ayos yung sili, oh.
Picture!
Sarap.
Son, baka ko
Ganda yung yung dalawa sili.
Against, against the light.
Bagoong.
Ala, ang dilim nyo.
Against the light. <laughs>
Tingnan mo. Ngungaya kasi ako!
Hindi na talaga. Akala, akala, akala namin, no?
Kala ko ako na yung tinira sa subo ko eh.
No?
What's up? Pabalik na kami. Tapos ng outing namin. Ano, high tide, high tide na oh. Ang bilis. Ang bilis tumaas. What's up mga ka-wordy?
No, Wardy?
Oh.
Wardy? Wardy.
Wordy. Wordy.
That's the word.
Oh, handa ko mutuyo no.
Ay, wahan ko na. Masa nga dito eh.
Ha?
May tarakin ito.
At yung mga kardaman ng itas dito yun.
Awanin sila.
Nabayag da jayo nga ron.
Uy.
Nga babakasyon da ako nito. Da Kulin. Saka hindi nga nagbabakasyon dito eh.
Ay, nabayad na ko. Hmm. May daw ito, ito sa Marigara kay Sakdo.
Ah, oo. Adayo.
Hmm. Doon na, sa Bastion. Oo.
Dito ko nagtatambay dati eh. Nakiinom kami kay Kon.